Bago magsimula ang ministeryo ni Jesus, dinala siya ng Espiritu Santo sa ilang upang mag-ayuno at paghandaan ang kanyang misyon. Ngunit habang siya ay nangihina sa gutom, dumating si Satanas upang siya ay tuksohin. Ito ay isang labanang hindi ng espada, kundi ng salita ng Diyos. Sa loob ng apat na pung araw at apat na pung gabi, si Jesus ay walang kinain. Siya ay gutom at nanghihina. At dumating ang manunukso, si Satanas. Sinabi niya, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawing tinapay ang mga batong ito." Pero sumagot si Jesus, "Nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kung hindi sa bawat salita na nagmumula sa bibig ng Diyos." Dinala ni Satanas si Jesus sa tuktok ng templo sa Jerusalem at sinabi, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, sapagkat nasusulat, uutusan ng Diyos ang kanyang mga anghel na ingatan ka at dadalhin ka sa kanilang mga kamay." Ngunit sumagot si Jesus, "Nasusulat din, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos." Sa huling tukso, dinala ni Satanas si Jesus sa isang mataas na bundok. Ipinakita niya ang lahat ng kaharian at kayamanan ng mundo. "Ibibigay ko ang lahat ng ito sa iyo kung magpapatira pa ka at sasamba sa akin." Ngunit mahigpit ang sagot ni Jesus, "Lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat, ang Panginoon mong Diyos ang iyong sasambahin at siya lamang ang iyong paglilingkuran." Dahil hindi siya nagtagumpay, iniwan ni Satanas si Jesus at dumating ang mga anghel upang siya ay paglingkuran. Sa tatlong tukso, isang bagay ang ating napansin. Si Jesus ay hindi lumaban gamit ang sariling lakas at kapangyarihan. Sa halip, ginamit niya ang salita ng Diyos. Sa bawat tukso, nasusulat ang kanyang sagot. Tayo rin ba ay tinutukso? Oo. Ang mga tukso ni Satanas kay Jesus ay pareho sa ating nararanasan ngayon. Tukso sa laman. Ito yung pagnanasa sa material na bagay, katulad ng tinapay. Tukso sa pagpapakita ng kapangyarihan. Ito naman yung paggamit ng posisyon para sa sariling kapakinabangan. Tukso sa kayamanan.
Ito rin ay ang pagnanasa sa yaman at kasikatan kapalit ng pananampalataya. Ngunit may sandata tayo laban sa tukso, ang salita ng Diyos. Basahin ito at isapuso. Gamitin ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Ano ang tukso na madalas mong kaharapin? Handa ka bang labanan ito gamit ang salita ng Diyos? Magsimula ngayon. Basahin ang Biblia, isapuso ito at gamitin ito sa ating pang-araw-araw na buhay.